From the top, let's go! One, two.
Ito, wala na. Hindi talaga sanay.
Kala ko namumula yung splash, red lang pala yung dress na nakaganyan.
Red lang yung sa harapan.
Red lang yung damit.
Pa, saan pupunta?
Shopping. Red lang pala, pamawala. Ay, oo, sabi nila kung siya yung chinek eh, hindi si Andres.
Mother Care. Siya ilo.
Mother Care.
Ang ano?
Nako, malapit na.
What's that?
Talagang namamagnet yung cat mo.
McDo ka agad.
Oo.
Ay na. No. <laughs> Ayan, brand for less din, oh.
Yan na lang ata ang kunin ko. Tapos pag maliit or malaki, bahala na lang siya.
Oh, balik na lang natin.
Papa, kunin mo yung akin.
Ano?
Yan.
Akala ko ito ay akin.
Friend!
Ha? Ano?
Kuya, sabi mo kay Ted. Tanong mo ang magkano yan, bibigyan ko ng price.
Brother. Brother? Naka, ano ba? twenty-seven, thirty-one, ninety. Hmm. thirty-one. Nakakalot ba?
Hindi, may isa-search lang ko.
Ah.
Makikipakita ko. Papa, wala kang gusto?
Meron daw, nahiya.
Converse na class. Yung Converse nasa ano yun?
Okay, here we're gonna get.
Kagabi.
Hindi, sabi, ganyan kasi sinabi, sabi.
Sabi mo si Bangkawa lang.
Ah.
May talagang
Akala ko ikaw ay akin.
Walang bangka. Ganito nga yung kilalian, oh. Pinagpapa.
Shoes pa more.
Ah. Shoes pa more.
Eh, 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 mag-ate doon.
Eh, meron pa akong gusto, Papa.
Oh. Alright. Uy, mag-ate. Mm. Ano yan?
Baka sa pang New Balance mo.
Five nga.
Five five. Pero gusto ko yung New Balance si Mama.
Ano yan? Panic buying ng sapatos? Ay, panic buying ng sapatos.
Ay, hindi. Yung sa'yo yan.
Ayan o. Oh, Taga-bit-bit na lang yan. Papa, taga-bit-bit na lang ikaw. <laughs> Ano nakita mo? Yung size ko?
Ay, yung size.
Size ko ka? Maliit lang pang bata ako, anak. Wala bang pambata na ganyan?
Wala. four point five na yung pinakama...
Ay, ito.
Pa?
Oh, hindi na magkasya. Oo, oh, ayan. <laughs> Aray ko.
Ay, wait lang. Nasaan yung kay Mama? Pinagbalik-balik na siya.
Oh, mm. Mm. Yung akin yan na daw ah.
Hindi, ito.
Ato ba?
Ito yung... Hindi, regalo ni siya.
Ay.
Regalo.
Nino! Ireregalo ko eh.
A few hours later.
Tapos may towel pa yun. Yaboy. Kapulang pa na.
Ay, bilisan nyo. At may nag-aantay ba doon sa baba?
Ah, ganyan mo.
<laughs> Yung tiyan mo pa, oh. Grabe.
Kain ka ng pakain ng biryani.
Biryani na nga lang eh. Ayan si Jeffrey, oh. Pipitin ng tiyan na kumain ng biryani.
Na?
Hinga mo na malalim, Jeffrey, bago kayo umupo. <laughs> Baka mangitim ka pag nagtayo. <laughs>
Namumut, ano na pala, nagbabayolet na eh.
Tulog na kay.
Kung Jordan, bibili ka rin ng ano, medyas mo na Jordan.
Ay, oo.
Ayan, oh, nakaharap doon sa kanya. Ayan, oh. Ito, oh.
Nakasel.
Oh, nakasil.
Kasi
Oh.
Yung pangalan mo, mo yung...
<laughs>
yung ano lang logo.
Sayang naman kasi kukunin ko yung M V P ko tapos yung sapatos ko luma. Hindi pa naman sa picture, di ba?
Sure na hindi.
Pang shoot-shoot lang, ah.
My friend. Can you buy me this, my friend?
<laughs>
Ganda. Yaman din lang nandito na tayo. Ay, ano, bigay mo na.
Ibigay ko na.
Hindi, kasi pang M V P nga nga M V P.
Um, ano po siya?
Eh, invite kita, okay lang? Para at least pag pag-awarding, sa awarding.
Number one siya. Siya yung baka unanimous M V P ng ano, liga nila. <laughs> No contest. Unanimous M V P.
Ayan, nag-shopping sila, oh. Ayan, shopping gallery. Oh, my grabe, hindi na maitulak. Ayan.
Uh, jogging.
Treadmill tayo sa baba nila, Andres.
Ah, limang ikot lang sa ano, nasa park.
Ha? Pero hindi muna masyadong is ano yung ano.
Ayun yung sinabi ni Jeffrey, oh.